trabahanti sa Osaka Locator sa MAPS 2, kansang produkto. Mga kao i-force leave. Samtang na pulo pa ka mga trabahante sa sister company sa nasong kumpanya, Gipang Retrench Usap. Si Luan Meron Dina, adunay live exclusive update ka bahin ini. Mike. Land by Department ang gihimong pagpa-force leave ni ining naasoy mga trabahante o lakip sa amna apektuhan ang mga gwardya. Midangup sa peso Lapu-Lapu City ganihang buntag kining pundok sa mga trabahante sa usa ka locator sa Maps 2 kan sa mga produkto mga bulk hap o kaw. Gawas nga magpatambag sila kung nahasubay ba sa labor laws ang gihimong pagpa-force leave kanila sa kumpanya, but usab nilang mga iyong hinabang. Matod sa mapiktadong trabahante, unang gipa force leave niya tung Hulyo 22 ang mga trabahante nga na sa cutting o warehouse department. Pagka Hulyo 26, ang mga trabahante sa embroidery o sub-assembly pagkaagusto pagka Agusto 1 ang mga production workers o pagka dos 2 ang in-charge sa packing. Verbal lang ang gihimong pagpahibaw kanila o guway ang formal notice ang kumpanya kabahin sa gipatumang force leave. Wala usab gini muhatag o tataong petsa kung kanus sila pabalik trabaho. Ang mga pangutana na kung kanusa man may taman magpaapot, yeah, wala kung may kuha nila nga, na nga Nangayo mi ma'am, ma naabang mo hinabang para na mo. Kaya wala mami kay balo kung kanus ami mo balik og duty. Ila pa ko nang sabutan sa management kung unsa ilang ikahatag sa amo a. Mangayo mi og tabang maski bisag dili lang cash at least nami ma makuan bang dawat. <laughs> Gibisa nagmay. <laughs> Maton ni Kim Francisco, peso manager sa Lapu-Lapu City, nga sila na mismo ang makigalayon sa naaso locator sa MEPS, aron masayran ang tinuuray ng estado sa mga trabahante. Uh, kung di gin sila mo hatag, anyway, we are ongoing among communication sa mga workers. So, if ever diligid din lang makuha, then we will be the one to uh, visit the management, the company itself, para maka pangayo karta o mga uh, notice. O kay di sila makonsiderar ng mga displaced worker busa, di sila ma-endure sa DSWD alang sa financial assistance o sa livelihood assistance usab gikan sa dole. Apan mi padayag o kaandam ang CSWD Lapu-Lapu City nga muhatag o hinabang sa mga apektadong trabahante. Move forward lang nila o list sa mga affected workers and then they will assess unsay sa'y pwede nila mahatan. So far, Siguro dili financial assistance, maybe nabay bugas mahatay. Sa Pikas Bahin, nakadawat usab ug suwat ang peso lapo-lapo gikan sa duha ka sister companies sa asoing locator sa Maps nga nagpahibaw nga may gipang retrench kini nga mga trabahante. Siam gikan sa usa ka sister company ug usa sa ikaduhang sister company usab niini. Aron makasustain ang kompanya ang gitumbok nga rason sa gipatumang retrenchment. We will act on this uh, immediately. We will uh, endorse this to the uh, SWD for financial assistance and uh, Dole for livelihood uh, program. Lan suka 2023 moabot na sa 7492 ka mga trabahante sa MEPS ang nawadan an og trabaho. Ang peso lapo-lapo padayon sa pagpasiugda og mga job fair aron matabangan ang mga apektadong trabahante. Karong Nobyembre 8 may ipahigayon na usab sila nga job fair. Lan? Okay na, salamat Luan meron Dina.